Pag ato nga way manok.
Oh,
Wala di wala buta yan duha ka mata no. Sara taon. Kato? five K ko lang.
Hello guys! Good morning! Another day, another blessing na naman. Guys, another episode, another vlog, another farm na naman ang bibisitahin natin ngayon sa araw na ito. Ito guys, napadaanan lang namin. Uh, dito to sa kaliwa, sa kaliwa ng daan, nadaanan namin ang Gold Cup Game Farm. Ngayon, sila Sir Stephen at saka si Antit nagtanong-tanong doon kung pwedeng mapasok, matingnan natin ang farm guys. So, mga kakugi, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Ano na to guys ha? Ah, uh, diretso-diretso, walang, walang ano to, way pa ng hiray. <laughs> And kasama natin sa araw na ito guys, siyempre cameraman natin si Kaigop. Yun. So mga kakugi, pasok muna tayo doon. Puntahan natin sa loob. So ito guys, nadaanan natin ang farm, Gold Cup Game Farm dito sa Barangay Mayana, Naga City, Cebu. Yan, pasok tayo. Yung tit, boy prantit.
Mga kakugin, dito kami ngayon sa Naga.
Yun.
Sa kay Boss. Sinsay pangalan tagiyam?
Boss Manny.
Kay Boss Carlo Palacio. Kang Boss Carlo Palacio.
Yun. Yun. At syempre,
Si Manoy.
<laughs> Sir Stephen.
Lamig ng hangin dito mga kakugi.
Sarap no? Pagpasok mo pa lang talaga ngayon. Boss Manny. Boss Manny. Yung Boss Man. Morning. Yan, Kakugi T V. And of course, mga kakugi, ang nagsama natin dito, si Boss Norman. <laughs> Boss Norman. <laughs> Yun. So guys, at siyempre guys, yung mga aso. Yun, ako, kapanganak pa lang. Yun guys. Dito, makikita nyo, yan ang mga tipis, ang mga manok. Ano?
Ganda. Ang ganda ng area, no?
Hmm.
Bossman, pila ni ka manok inikta na diri?
Ano? Mga ano, mga hundred, hundred plus.
one hundred plus.
Oh, naka-cording.
Tapos na mo yung mga nasa ranging.
Oo, nandun.
Mga pila na kabuok?
Mga five hundred plus din.
five hundred banded sa W P C National.
W P C National. Oo.
Yun. Gaano ba kalaki itong area, Bossman?
Mm, mga siguro mga mga maliit lang to, mga one hectare siguro.
Tariya? One hectare. Na. Ang may-ari nito si
Kuan, Carlo Palacio.
Carlo Palacio.
Mm.
Yun. Minsan-minsan lang pumupunta dito si Boss Carlo.
Oh, minsan lang sa hindi mga ano sa mga sa isang bulan mga dalawang beses lang.
Every weekend. Oh, so pag wala dito si Boss ano, si Boss Carlo, ikaw ang may-ari.
<laughs> Ah, katiwala lang.
<laughs> Ikaw ang hound.
<laughs>
<laughs> Ah, naman na basta mo, no? Ilan ba kayo dito naka, naka ano ngayon sa farm?
Apat.
Apat.
Mm.
Ang position mo,
Ah, ano lang.
ikaw ga-manage, ikaw ga-supervise.
Ah.
So apat katao nandito.
Mm.
Yung manok natin, one hundred plus.
Oh, yung naka-cording.
Cord.
Ah.
Mm-hmm. Ano-ano ba mga bloodlines na nandito, boss? Ano mga signature line nyo?
Mm. Um, pan, sweater.
Mga sweater?
Ah.
Saan galing kaya ang sweater nyo, boss?
Sa ano? U S.
U S? Ah, imported.
Mm, mga imported.
Kay Dink.
Per, oh, Kaideng at saka Perry, Perry sweater.
Oh, Perry.
Mm.
Mm. Ganda, galing, galing. Guys, ito guys, <laughs> si, si Boss Manny nanibago sa atin kasi first time kaming magkita ngayon guys.
<laughs>
Napad, napadaan lang kami, sinamahan lang kami ni ano, ni Boss Norman para matunto namin yung daan pabalik ba, pauwi sa syudad. Eh nakita namin dito, may nakabakod na ano, yero.
Mm.
Talaga farm talaga. Tsaka, yun, nag-stop kami dito guys. Ayan, basta magkugi lang, may agi gyud. O, tingnan nyo guys.
<laughs>
May maipakita na naman kami sa inyo na mga mga alagang mga manok dito. Boss, pwede mo ko samahan, boss, kung ano yung mga bloodlines nyo, boss?
Mm.
Yun. Yung mga broodcock nyo, ah, nandito rin ang breeding nyo.
Ah.
Breeding, ranging, tsaka cording.
Ah, cording.
Tapos, ang gradas niyan, dyan kayo magkakondisyon.
Mm.
Yun. Wala kayong kinokondisyon ngayon.
Mm, meron na. Pang ano lang yan. Pang three wins.
Pang three wins lang, wala pang sa derby.
Mm. Mm, derby wala. Mm.
Kadalasan, sa mga derbies, sa mga event na sinasalihan nyo, ano yung mga bloodlines na mas marami ang panalo?
Ah, yung ano, mga sweater.
Yung mga sweater talaga.
Ah, ah, ah.
Maliban sa sweater, boss, ano pa yung mga bloodlines na nandito?
Mm, mga, marami mga bugnayan ah.
May mga roundheads din kayo dito?
Oh, meron.
Mga Gilmore.
Hmm.
Itong Grace nyo, anong bloodline yan?
Ano yan? Hatch Gray?
Hatch Gray yan.
Oo.
Imported din ang ama niyan?
Island born lang.
Ah, island born.
Ah.
Yun. Karamihan sa, dito mga cocks ba?
Oo.
Mga stags, wala kayo masyado?
Ah, meron na. Yung mga ano pa?
Ayan, mga harvestin pa.
Yung mga baby stag pa. Oh.
No?
Meron na dyan naka-according mga kuan, mga stag.
Ah, doon sa pinakababa na.
Oo.
Oo. Doon pala guys, sa baba na, nandun yung mga stags. Mga ilang piraso kaya mga stags nyo, boss?
Mga yung nabandingan mga hundred plus.
one hundred plus din.
Mm.
Nabandingan yan.
Mm.
Tapos yung mga cocks natin, nasa mga
Oh, mga hundred plus din.
one hundred plus din. More or less, mga two hundred na nandito.
Oh, naka Mm.
Lahat.
Oh.
one hundred plus pala guys yung mga cocks. one hundred plus din yung mga stags. Ah, yun palang ibig sabihin ni, ano, ni boss. So, pro, lahat na nandito mga kakugi is nasa mga two hundred more or less ang mga manok.
Ah, oh. Oh.
Whoa, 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 whoa. Oh, fire, fire. Oh, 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 fire. Whoa, whoa, whoa. Fire. Oh, whoa, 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 yeah, yeah.
Guys, dito sa Gold Cup Game Farm ni Boss Carlo ano, Palacio. Naiiba ang mga manok na nakikita ko dito mga kakugi. Kasi dito sa banda dito sa kinaroroonan natin, dito sa itaas, mga cocks ang nandito mga kakugi. Mga age cocks. Talaga makikita mo na talagang hinanda, pinatanda para gagamitin. Natanong natin kanina si Boss Manny, hindi sila nagbibenta dito. Kadalasan ng mga manok dito guys, halos lahat ng mga manok dito ginagamit nila. Kaya nakikita ko dito ang gaganda ng mga cocks. Maliban na yung sa mga nag, ano, nagmumolting, pero yung mga kumpleto ang balahibo mga kakugi, talagang ang gaganda. Iba kasi guys, iba kasi ang hitsura ng manok pag nagcock na. Iba rin pag yung stag pa lang. Pag nagcock na talaga, tapos kapanahon na nila, talaga ang gaganda, ang titingkad ng mga kulay. Tapos talagang, I don't know kung paano ba sabihin yan. Dito yun ang nakikita ko mga kakugi. Magaling, magaling. Shout out sa iyo, ano, uh, Boss Carlo. Uh, pasensya na po, hindi po namin, hindi po kami nakahingi ng ano, uh, pahintulot sa inyo, boss. Kasi napadaan lang kami dito. Uh, kinuha na lang namin yung opportunity na makita yung manukan nyo para maipakita din natin sa buong mundo, especially sa mga kababayan natin ng mga Pilipino, na mayroon palang Gold Cup Game Farm na nandito sa Naga City na ganito kaganda yung mga manok. Mga Tsaka aside from that mga kakugi, nagbe-breed din sila. Pero ang breeding nila, nila ni Boss Carlo is ginagamit nila para sa para sa kanilang personal use lang. Galing, ganda. Salamat, salamat ano, Boss Carlo na ano ah uh, napakita natin to. Sir, baka may tanong ka kay ano, Boss Manny.
Ah, natanong ko na kanina yung nag-asking lang ako mga kugi og nag-breeding pa ba sila ng late born, pero ngayon wala na daw. Kasi lahat ng manok daw dito ah, para gamit lang ni Boss Carlo, no?
Hmm.
Ni Boss Carlo Palacio, yung may-ari ng farm.
Mm-mm.
Lahat ng mga manok dito, mga cocks, mga bullstag, para gamit lang na para, para derby.
Mm-mm. Pero hindi natin alam. Hindi natin alam guys na darating ang panahon na papasok si Boss Carlo into commercial, no? Pero as of now, paibog-ibog lang sa ta. <laughs> For your eyes only lang muna tayo ngayon.
Hmm.
At saka, natuwa kami guys kasi papauwi na kami sana. Eh, nakita natin manukan, may manukan na ganito karami at ganito ang mga klaseng mga manok. Hindi man kilala ni Boss yung mga bloodlines, ni Boss Manny yung mga bloodlines, ang nakakaalam niyan si Boss Carlo. Pero Visual pa lang mga kakugi, pag nakita nyo, masasabi nyo talaga na maganda ang bloodlines, maganda ang quality. Kasi sa katawan pa lang, boss, no?
Mm.
Ang gamit nyo dito, boss, mga B M I G products.
Ah, bimig.
B M I G products ang gamit nila dito mga kakugi. Yun. Tsaka, yung ibang mga kasama mo, boss, pwede natin ma-introduce pangalan.
Oo. Yan ka.
Ha, punta natin. Guys, para ma, ano naman, masikat, maartista sa nag-apil. Boss, taga.
Ah.
Boss, sa pangalan niyo, boss?
Chuck.
Chuck, taga saan ka, boss?
Ah. Samar, Calbayog.
Calbayog. Wow, Calbayog. May balak kaming pumunta dun.
Mm.
Hmm, pero siguro, after na siguro, or baka karong nga Mayo sa tep, no?
After siguro sa kuwan.
Hmm. Ano bang position mo dito sa farm, boss?
Breeder.
Ikaw ang breeder. So, yung ang, ang nag, nagdidirekta ng ano, nagdidirect sa breeding si Boss Carlo. Ay sabihin niya, ito, i-breed nyo sa ganito, ganyan.
Ah. Ah.
Tapos ikaw na ang bahala sa pagpakasta, ganyan.
Ah mo. Ah.
Ano ba gamit nyo dito, boss? Uh, single mating or flock mating?
Single lang. Single lang.
Single, gamit nyo ano, uh, battery cage.
Ah, battery cage.
Marami kayong mga broodcock ngayon?
Meron, marami. Puro import yan.
Mga imported? Oh, galing.
Galing U S.
Galing U S talaga.
Mm.
Pwede tayo makakita sample, boss?
Ah, meron.
Eh, pwede natin matingnan.
Ah, ah.
Sige, sige.
Sa breeding pen.
Ah, asa man ang breeding pen? Layo ay. Pwede na, pwede, oh, pwede na, boss?
Sayo ah.
Ha, pwede ra? Eh, mandalo dire. Yun. Ang layo kasi mga kakugi.
May dito ka kugi.
Doon ako galing.
Di mas may dito kay mag-picture mo tanan.
Istoryahe. <laughs> Nag nagkalabasan na ako ng maraming singot. Buti na lang, nilabasan ako.
Buti, buti ka linabasan.
<laughs>
Sige, mas may dito kay ang tagsa-tagsaon niyag dato ah, dito ko.
Di, usa lang, usa lang, sample. Layo kasi doon eh. Kutas mo. <laughs>
Buti nga linabasan.
Ha?
Dora to ano to?
May tato.
Na to na to na.
Pag, sana, pag pupunta ako doon, ganitong katawan ko pagbalik ko dito sa taas.
Na na.
<laughs>
Motivation lang ang kuha ni Kakugi, tana Kakugi.
Manipis na. <laughs> Na, na, na.
Ha?
Na na to to.
Puntahan natin.
Ha?
Na puntahan tayo na ato man manoy.
Ala, alang kay tanong ni kuha, tanong ni kuha na. <laughs> Alam nyo guys, yun talaga ang problema pag masyado ka ng heavyweight ba.
Pwede ra Kakugi, paligid lang ka na mo.
<laughs> Si pag si pagtuon mo bula.
Pero paligid ka na mo ah.
<laughs> Loko-loko talaga to siya. Frontit boy.
Hmm, paano yung ano no?
Ha? Yun, nagliparan din mga ano guys, oh. Nasa range, oh.
Mana ko dito ba? Matay no? Matay magpa-coral ka ni pila kay gasto no?
Yan. Yan ah, Hatch Village no.
Oh, Maklin.
Yun. Maklin. Ha, buti na lang.
Pagkagi sila maklin diri dai no?
May sample. Layo man nun guys, oh. Pero kanina, ah, dihan ako kutob ng may tipo day.
Pla plano na ko kuha kong maklin ng kaloy.
Ah, tipo, ano? Duldul. Oh.
Galing.
Ang mo ganun eh. Wadyo gina, wadyo gina taganan. Diyan na ako kanina, guys eh. Hindi na ako lumampas doon.
Awa ilang awa ay lang maklin parehas kang katong lakson.
Ah, kato na sa kuha, no?
Uh.
Yun.
Spangled.
Oo.
Oh, spangled. Hmm.
Tara, it's village yun na.
Mo na kuan boss, basta mas panggol na kay siya. Grabe na taas na kay na yang kuan dugo na na maklin.
Ah.
Basta mo spangled na.
Hmm.
Imo-imo na or mo gina siya tinuod.
Mo jud na tinuod.
Putan to Sir Tipin. Sir Tip?
Pata sa tipid. Murag na throwback na niya ba?
Totoo 'yun, Sir Tip? <laughs> Nasa nang nasa nang throwback.
Throwback na sa Tikboy. Yan ang yung throwback ni Tikboy.
Ha? Eh,
Awa.
Ito yung
Awa, awa
tingnan natin.
tita, ito yung tinatawag na Spangled Maclean.
lang ilang kuan oh.
California, Maclean.
Mm, yun. Tingnan nyo guys. Imported.
Spangled.
California McLean. Cali McLean. Spangled na Hatch Village to.
Kalihats, kalihats.
Ah, Cali.
Cali Hatch. Yan. Ganito daw sabi ni ano guys, sabi ni actually hindi hindi lang galing kay Antit yung sabi niya, galing din kay Boss Joey Lacson.
Asa
Sabi niya pag may ano daw, pag mag spangled na yung McLean mo, meaning yan.
mataas na ang dugo ng maklin.
Oo, yun.
Gwapo guys.
Natutunan ni ano yan ni Antit. Ito yung sinabi ni Boss Chuck, isa sa mga sample nila sa imported na material. Itong Cali Hatch nila guys. May dugong McLean. Kasi nag-spangle na. Yun. Ganda ng katawan mga kakugi. Saka pang material talaga. Marami ng sisiw to boss.
Ah. Ah.
Na nakaparami na.
Ah.
Ang mga anak nagpapanalo na.
Wala pa, una pa lang ano. Mm.
Ah, bago lang to. Oh?
Ah.
First pa lang born ng nandyan.
Ah, late burn, oh, para late burn.
Oh. Ganda nito guys. Sana maka-acquire tayo ng ganito. Sige lang. Kausapin natin si Boss Carlo. Ito, bagong narinig ko, bagong uh, bloodline. Ano to ba? Anong bloodline to, Tet?
Uh, imported daw to. Uh, Mexican Black Henny.
In Mexican Black Henny. Yan.
Bago na champion daw sila dito guys. Uh, back to back gamit na ito na bloodline.
Mexican Black Henny. Tingnan niyo guys. Oh. Bago sa pandinig natin yan. Ito guys, bagong bagong bloodline sa pandinig natin, Mexican Black Henny.
Si
So ngayon ako nakarinig dito, saka ngayon lang din ako nakakita ng ganito mga kakugi.
imported.
Imported Mexican Black Henny.
Baka soon guys, yung makausap na natin si Boss Carlo Palacio. Baka may marami siyang mga pullets dito. Baka sabihin natin nga pwede ba maka-avail tayo sa mga imported lines niya.
Mm-mm, tama, tama.
Uh, kasi
Yun guys. Once again, ulitin namin guys ha. Dito sa kay Carlo Palacio na mga materials, lahat ng mga breeding, lahat ng mga materials na nandito mga kakugi na binibreed nila are all imported. Ang pupuntahan natin kung saan nandoon yung kanilang mga original na mga breeding materials.
Ilaligid.
Yellow legged. Ito guys oh.
Sir Tep, yellow legged hat.
Get com.
White Golden Boy.
Unsa na golden boy?
Ah, nalim, nalimot mo ko.
Original breeding material.
Pwede hikapon, boss?
Ah, pero manhiter ka na.
Ah, ano lang.
Basta po to.
Yun.
Wilson.
Ito guys. Original Milsim. Milsim's Black.
Sige pa mo breeding man, boss.
Original.
Para extension.
Imported.
Ah, wala na, wala, wala na dito.
McLean. Original imported material McLean. Broodcock. Buhag buhok eh.
Gwapo kay ko lang.
Mm. Perry Sweater. Three times Derby winner. Breeding material. Mexican Black Henny. Mexican Black Henny. Breeding material.
Sara taon. Kato? Oh. five K ko lay. Lari nga five K.
Larry Romero five K. Breeding material. Imported.
Sa tira ito ta.
Yun guys, mga kakugi. Another farm ang na-visit natin. Pasensya, Boss Carlo, <laughs> hindi, hindi kami nakapagpaalam kasi hindi namin alam. Saka nadaanan na namin once again. Saka, pero at least may pahintulot na guys. According to Boss Chuck, tinawagan na niya si ano, si Boss Carlo na may pahintulot na i-vlog natin. So, pwede na natin i-air to, Sir Tep.
Ah, pwede.
<laughs> Pwede na. So, Boss Carlo, maraming maraming salamat po sa inyo. Boss, maraming salamat po.
Ah, salamat din.
Boss, maraming salamat. Guys, Sir Tep, nakaisulti.
Ah, maganda dito mga kakugi. Sana baka makashare si Boss Carlo sa atin, sa ating mga kakugi. Ah, balik tayo dito.
Yun, talagang ibog ka siya.
Ah, hasta Sir Tipin.
<laughs> Sir Tep.
Kira, kira.
Okay na. Balik tayo rito, balik.
Balik tayo.
Balik.
Pag uh, baka dito si ano, si Boss Carlo.
Carlo, sana naman. Mm, try natin. Meron bang F B account si Boss Carlo?
Eh, siya yung
Ah, meron.
Maya, hingin ko mamaya. So yun, mga kakugi, maraming salamat sa lahat ng mga subscribers at sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe na mga kakugi! Para dadami tayo, dadami ang Team Kakugi dito sa YouTube. <laughs> Okay, so guys, tandaan palagi, basta magkugi, dunay maani.
Okay.
Okay!
It's a wrap.
It's a wrap!
Thank you ah. Thank you.
Ingat!
Thank you.
Ha?
Thank you.
Boss, boss, thank you. Love mas manok.
Ilaw na.
<laughs>